Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso.
Kasama rin po natin, Senator Francis
Tol Tolentino.
Bakit nag-alisan kayo ng payong? Sabi kanina ni Konsehal, nung nagsalita siya, umulan. Ako naman po, nung magsasalita na, nawala ang ulan. Ano gusto niyo, umulan o walang ulan? Paano? Yan, umaambon tuloy. Huwag na lang, huwag na lang natin pag-usapan. Magandang gabi po sa inyo lahat. Umaambon na uli. Ako po si Senator Tolentino. Batiin ko muna yung mga naririto sa District six, Councilor Christian Joey Uy. Ito si Lou Veloso, matagal ko nang matagal ko nang kilala to eh. Hindi ko alam kung ano yung pelikulang meron pelikula noon eh, nasa nakasakay ka sa bangka. Hindi ko matandaan kung saan yun. Sa West Philippine Sea ba yun? Ha?
Nakalagay sa maleta.
Na, na, umextra ako sa pelikula para natandaan ko to.
Pinanood mo yun.
Matagal na kita hindi nakikita.
Ma'am L C J C.
Joel Elmer Par. Ayun. Kid Marasigan. Anak ko, umaambo na. Doc Mercado. Yung nagsalita kanina. Kaloy Voltaire Castañeda. Castañeda. Congressman Joey Uy. At yung ating hinihintay mamaya, si Vice Mayor Chi Atienza at Mayor Isko Moreno. Alam niyo po, hindi ko makakalimutan itong Pandacan. Ito, maambo na uli. Kaya alam niyo bakit hindi ko ito makakalimutan? Nung araw po, nung bata pa ako, dito po ako dinala ng nanay ko para bunutan ang ngipin. Naku po, kukunti pa yung anesthesia nun. Ang sakit. Nandito yun eh, parang uh, do- Doktora Hortaleza, Fortaleza, gano'n, parang gano'n ang tono ng apelyido ng dentista. Kaya hindi ko po malilimutan ito. Ako po ay dating M M D A chairman. Ako po ay dating mayor ng Tagaytay. Nung M M D A chairman po ako, nakasama ko po si Yorme. Si Yorme po noon ay vice mayor. Isa po sa masisipag na vice mayor ng Metro Manila noon. Kung hindi, pinakamasipag. Ayan, umuulan na. Pwede bang bilisan ko na ito? Kung lalakas po ang ulan, hindi ko kasalanan. Alam niyo po, nakikita ko sa katangian ng mga kandidato rito sa, sa likuran ko. Pasensya na po, natatakluban ko kayo. Ito po yung mga kandidato na umulan, umaraw, ay handang maglingkod. Ito po yung Yorme's Choice.
Sangayon po ba kayo doon? Ako naman po, ano ba number ko? Ako po ay number sixty-one sa balota. Number sixty-one. Ang sabi nung, ang sabi nung isa, ano, narinig ko yon. Ayun, yung may hawak pa naman na tol na ano, hindi po number one, number sixty-one. Ako po ay nakikiusap sa inyo, isang linggo na lang. Samahan nyo rin po itong mga nasa likuran. Samahan nyo rin si Senator Tolentino. Pero ang tanong ko po sa inyo ganito. Kung gusto nyo pong maagaw sa atin ng China ang Palawan, huwag niyo po akong iboto. Kung gusto niyo pong mawala sa atin ang West Philippine Sea na pinaglalaban ko, huwag niyo po akong iboto. Kung gusto niyo pong maging probinsya tayo ng China, huwag niyong iboto si Senator Tolentino. Subalit kung gusto niyong makatulong ko si Yorme na pagandahin ang Maynila, kung gusto niyo pong ipaglaban natin ang teritoryo ng Pilipinas, tulungan niyo po si Tol. Ako po, si Senator Tolentino, number sixty-one sa balota. Wala akong kasalanan sa pag-ulan. Humihingi po sa inyo ng tulong. Ngayon lang po ako na, humihingi po ako sa inyo ng tulong ngayon darating na Lunes. Ipaglaban po natin ang Pilipinas. Mahalin po natin ang Pilipinas. Magsama-sama po tayo sa tagumpay. Mabuhay po ang mga tiga District six. Mabuhay po ang mga tiga Pandacan. Magandang gabi po sa inyong lahat.
Maraming salamat po, palakpakan po natin, number sixty-one sa balota, Senator Francis Tol Tolentino. At ngayon po, mga batang Pandacan, muli sabay-sabay po natin panoorin ang video na ito.
Pinarangalan bilang, bilang City Councilor of the Year. Kasalukuyang naglilingkod sa atin bilang tunay na may paninindigang konsehal. Ang simple, naglilingkod at may serbisyo. Palakpakan po natin ang numero onse, Konsehal Joel Elmer Paz!
Magandang gabi po sa inyo lahat. Batang Pandacan humiyaw. Mga taga-Pandacan sumigaw. Hep hep!
Eleksyon na naman. Madami na namang nangangako. Eleksyon na naman. Madami na namang paninira. Eleksyon na naman, madami na namang nangangako at naninira. Mga bagay na natural na dapat alam niyong lahat. Sino bang pipiliin nyo? Yorme's Choice? Yorme's Choice? Kunin nyo lang po yung mga ibibigay nila at alam nyo po, saksing buhay tayo sa husay, sa galing ni Isko Moreno Domagoso. Piliin nyo po ang isa, piliin nyo ang lahat. Huwag nyo pong pag-iwaiwalayin ang grupo ng Yorme's Choice. Magaling si Isko? Ibabalik natin. Aayusin natin ang Maynila. Sasamahan nyo kami. Mas maayos ang lungsod ng Maynila noong panahon ni Isko Moreno. Mas aayos ang Distrito sais kay Congressman Joey Uy. At ang hanay ng mga konsehal ng Yorme's Choice. Sinong iboboto nyo? Sino? Taas ang kamay sa gustong bumalik si Isko Moreno Domagoso. Inspirasyon ang buhay ni Isko Moreno. Instrumento sa eleksyon at liderato ang grupo ng Yorme's Choice. Kaya piliin niyo po ang isa, piliin niyo kaming lahat. Wala pong tulak kabigin ang hanay ng mga kandidato na nasa harap niyo ngayon. Mayor Isko Moreno, Vice Mayor G. Atienza, Congressman Joey Uy, at ang hanay na magigiting ng mga konsehal ng Yorme's Choice. Saksing buhay po tayo sa husay at galing ni Isko Moreno. Batang basurero hindi nakapag-aral. Batang basurero walang tahanan. Pero, pero yung batang basurero na hindi nakapag-aral, puro eskwelahan ang pinagawa. Yung batang basurero na ta, walang tahanan, puro pabahay ang ginawa. Mga programa at proyekto na pakikinabangan, baka wala na tayo sa mundo.